Paksiw tayo, paksiw. Sarap ang paksiw.
one twenty.
Lagyan natin ng talong. Paksiw tayo. Yan ang isda, may malaking isda pa, oh, ang mahal-mahal ng kilo. Paano? Ilagay mo doon. Ayan, oh. Paksiw, isda, paksiw. Ayan, pauwi na tayo. Pabili na tayo ng isda para paksiwin. Bili muna tayo talong. Doon na tayo bibili ng ano, barbecue ah. Wala talong. Wala, doon na tayo sa unahan magbili ng talong.